Binigyan ng pagkilala ng Department of the Interior and Local Government ang ilang mga opisyal ng barangay sa Bataan na nagpamalas ng husay sa serbisyong publiko pagdating sa larangan ng pamamahala. Sa kabuuang 237 barangay sa lalawigan, 77 ang ginawaran ng Seal of Good Local Governance for Barangay. Apat naman ang tumanggap ng Lupong Tagapamayapa Incentives Award, 9 ang pinarangalan na pumasa sa Barangay Environmental Compliance Audit at 3 ang kinilala bilang Barangay Information Management System Achievers.
Mga kaibigan, this event is not just a ceremony. It is a celebration of excellence, integrity, and true public service. Ito po ay pagkilala sa mga lingkod bayang patuloy na nagbibigay inspirasyon, nagsasakripisyo, at naglilingkod ng may puso para sa kanilang mga nasasakupan.
Pinarangalan at binigyan ng insentibo ang mga barangay na matagumpay na nakapagpatupad ng mahahalaga at episyenteng programang pangkalusugan sa kanilang komunidad sa ilalim ng 1Bataan Seal of Healthy Barangay para sa second quarter. Bukod pa rito ang mga ginawaran ng parangal para sa mga nagwagi sa Adapt Phase ng Barangay Resilience Bingo Scorecard bilang bahagi ng patuloy na pagsisikap na palakasin ang kakayahan ng bawat barangay sa larangan ng pamumuno, kalusugan, ekonomiya, infrastruktura, kalikasan at kaligtasan.
At ito po yung dahilan kung bakit talaga pong gusto nating maitawid at maiayos ito pong Husay Barangay 2025 dahil dito po siyempre mabibigyan lang ng pagkakataon ang inyong lingkod, ang mga kasamahan po natin sa lokal na pamahalaan upang kilalanin ang inyo pong mga ginagawang serbisyo, ang performance ng bawat isa pong barangay dito po sa lalawigan ng Bataan.
Nasa mahigit 1,000 job seekers ang dumalo sa isang job fair na pinangasiwaan ng tanggapan ng Scholar ng Bataan. Iba't ibang mga trabahong lokal at abroad ang binuksan mula sa 43 recruitment agencies kung saan binigyan ng kaalaman ng Department of Labor and Employment at Department of Migrant Workers ang mga aplikante tungkol sa tamang paraan ng paghahanap ng trabaho upang maiwasan ang illegal recruitment.
Kami po ay natutuwa na nandirito po kayo para nga i-take advantage o gamitin itong ating job fair upang makapaghanap ng trabaho o kaya makakuha ng mas maganda pang trabaho para po sa ating pamilya.
Kinumusta ni Gov. Joet Garcia ang mga residente, lalo na ang mga kabataan sa bayan ng Morong na pinamumunuan ni Mayor Laila Linao Munoz bilang bahagi ng Bisita Bayan Kada Buwan program ng pamahalaang panlalawigan ng Bataan.
Ako po ay taus-puso nagpapasalamat sa inyo po, Gov, at sa inyo pong lahat sa isa na namang bisita dito sa aming bayan ng Morong.
So gusto ho namin maging makabuluhan ang ating pong Bisita Bayan. Magtanong po kayo, gumawa ho tayo ng paraan para ho sa ating mas maganda pang collaboration ng iba't iba pong mga serbisyo na nais po natin para po sa mga taga Morong.
Sa nasabing bayan, gaganapin ang susunod na hataw takbo sa ika-29 ng Nobyembre, kasabay ng pagdiriwang ng Pawikan Festival, kaya't abangan ang registration link para sa mga nagnanais lumahok.